Morning everyone. Ayan po yung mga maliliit na dagat. Ayan. Dito, mga maliliit na bangka pala. Sorry. Ayan. Mga maliliit na bangka. Nandito po sa ano. Ayan. So, ang ganda lang. Ayan. So, ang tapat po niyan guys is bar. Ayan. So, pwede po tayong kumanta dito kasi may ano siya. Ano, pwede tayong kumain. Ayan. Kumanta. Ayan. Dito ulit sa ano yan, sa Anting. Ayan. Paggabi, patanghali, meron talaga siya. Open. Ayan. Open. So, napakaganda lang. Ayan. So, tapat niyan is dagat na po. And syempre, maraming mga bangka na natambay ngayon. Ayan. Ayan.